Hello guys! Good day everyone! Hope you all well. For today video mga kaibigan, nandito po kami ni Briton sa Aldi. Magpo-food shopping po kaming dalawa kasi wala na po kaming pagkain sa fridge. Paunti-unti lang po si Briton mag-shopping nung nakarang araw. So, sumama po ako sa kanya sa Aldi sa pagsha-shopping para marami po kaming mabiling pagkain. Ayan, hanggang turo-turo na lang po ako kung ano po yung gusto naming bibilhin. Kung mayroon po akong bet dyan ng mga pagkain, nilalagay ko na lang sa trolley. Si Briton po ang taga-push ng trolley. Ito mga kaibigan, ito po yung mga paninda dito sa Aldi. So, yan lang muna yung nabili namin mga kaibigan, pero mamaya rarami din po yan yung push cart namin. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga Team Bakbakan, Team Promote, mga new friend nag-subscribe po sa aking channel. So, mega shoutout po Ate Roxy, Annalyn TLs, Dasi sa Kinanan Kaktay Lover, Jeremy Hermano, Mama Donna, Wingbit sa Halaman Nanay, Succulent Davao, A Day with Mama E, Josephine Baoyon, also Mami Marites, mega shoutout po sa iyo, Renalyn Vlog, ayan, GR Alota, mega shoutout, Nits TV Official, mega shoutout po, Reliza Vlog, mega shoutout din po sa iyo. At mega shoutout po kay Core Christy Vlog, ayan. At saka more more pa nating mga kaibigan nandito po sa ating channel, ayan. Sa mga members natin at saka sa mga nagpapalipad po ng super sticker. Thank you so much po ulit sa inyong lahat mga kaibigan. Pasensya na kung hindi man ako masyadong active sa pagdalaw sa inyo. Sobrang busy lang talaga during my holiday. Kahit bakasyon ko po mga kaibigan, talagang walang katapusan po yung gawain sa bahay. Especially po sa back garden namin at saka sa allotment at saka kung ano-ano pa yung aming ginagawa everyday dito sa bahay during my vacation po. Yung vacation ko mga kaibigan, hindi naman talaga masyadong pahinga talaga kasi panay kami labas-pasok sa bahay. Marami kaming ginagawang gawain sa allotment din mga kaibigan. At saka yung weather hindi maganda din dito po sa UK. Parang nagkakaroon po kami ng 4-5 season a day po mga kaibigan. Pero bad, bad timing po talaga mga kaibigan kasi yung weather this time during my holiday ay Sobrang ano, laging umuulan. So ayan po mga kaibigan, magbabayad na po kami dito. Ayan, naka-zoom in agad. Ayan, magbabayad na po kami ng food namin dito na binili dito sa Aldi. So nakarami din po kami mga kaibigan. Siguro ano, binayaran namin dito mga higit 60 pounds. So ayan lang muna yung aming pinangbili at i-haul na lang natin to pag uwi sa bahay mga kaibigan. So maraming maraming salamat ulit mga kaibigan sa pagsama sa amin dito sa Aldi. So I'll see you later mga kaibigan when we get back home kasi mag-haul po tayo. Ipakita ko po sa inyo kung ano po yung pinangbili namin mga kaibigan. Kami mag-shopping ni Briton sa Aldi. Pauwi na po kami. Pauwi na po kami mga kaibigan kasi marami pa kami pupuntahan today. Ayan. Hello mga kaibigan, nandito na po kami sa bahay. Ito po, quick haul na lang po natin ito kasi marami din po yung nabili namin is worth about 60 pound or 66 pound yung aming nabili. So ayan po, mga gulay nabili po namin. Ayan, may coriander, may spring onion, sweet chili pepper, carrots, mushroom, double cream, eggs, jam, potato, Chinese cabbage, also lemon, may French beans po tayo, 2 avocado, mayroon din po akong lettuce dito, iceberg lettuce po yan, cucumber, may dalawang ready meal na basmati rice, watermelon, and dry fruits, mga snacks din po, and then rice paper roll. Ayan, bumili ako ulit dito kay Briton. Bread na brioche, then 2 steak po dito, and then dalawang crumpet, ayan. Tapos may gammon steak po kaming malaki, ayan po. Mag-ano daw yata si Briton, magdi-dinner bukas. And then they got bacon, smoked salmon, ham, and belly pork, cheese, at saka yung chicken soup. Tapos may mga coconut milk. Ayan, 90, ano lang po ito, mura lang po ito siya. Tapos, iyan, tin of peas and carrots. Ayan lang po yung nabili namin doon sa Aldi, mga kaibigan. Ayan lang po nabili namin sa Aldi today, mga kaibigan. So, kung nagustuhan niyo po yung aking video for today, mga kaibigan, paggala po sa range kahapon and also today, Pag-shopping sa Aldi. Kung nagustuhan niyo po yung aking content today, please pa-like, pa-share, pa-subscribe, at huwag kalimutan po i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga bagong videos na upload dito po sa aking channel. Thank you so much to all the Team Promote, Team Bakbakan, and also to all new friends to subscribe my channel. And also thank you so much din po sa mga kaibigan natin to give me a super sticker and also membership. Thank you so much po sa inyong lahat. At mega shout out po kay Annalyn TLs, Mama Donna TV, Dasi Succulent and Cacti Lover, Wing BTA Halaman Nanay, Ate Roxy, Ate A Vlogs, Vilma Landicho, Yam Anzet, Josephine Baoyon, Jeremy Hermano, Succulent Davao, Chair Mommy Alms TV, and then more pa nating mga kaibigan dito, nakalimutan ko na po yung mga names nyo. Pasensya na po talaga mga kaibigan. Maraming salamat po sa mga love and support nyo po sa akin. Ingat po kayo. God bless us all mga kaibigan. Happy, happy Tuesday everyone. Take care and keep safe everyone. Bye for now.